Bahay. Ngayon, ang gagawin natin dito, sa kaalaman ng lahat, para malaman nyo, gagawin natin dito, ah, uh, sisikin ko yung ano, yung butas nyo doon, kung meron ba talagang laman. Kung tinamaan. Kasi di ba na-satellite to dati?
Mm.
Tama ba? Satellite?
Mm.
Mm. Satellite.
Satellite talaga. As in satellite. Nakita nyo. Nakita nyo yung result.
Wala.
Ah, wala kayong nakita result?
Kuan lang.
Na, mayroon.
Yung, ah, yung
Google lang.
Nasa,
parang, kuan, parang kahon. Nakita.
Hindi. Uh, ibig sabihin satellite pa.
nasa, nasa cellphone na, Dek.
Image ba? Image. Patingin daw yung result ng ano, ng scan.
Mm.
Para makita ko. Papakita ko dito.
Mm.
Ngayon, ito yung binigay. So, Google lang to, Google Earth ginamit. No? Sa apps lang to. Ibig sabihin, ginamit nila sa application. Kasi kung makikita natin yung mga puti na yan, yan o. Kumbaga, siyempre may bahay dito, di ba? Hindi natin alam kung yan sakop niya, kaya niya kunin yung metal niyan.
Mm.
Di ba? Kasi malaki yan, no? Ibig sabihin, malaki ang coverage. So, posibleng may metal siya natamaan, hindi natin alam kung yan bubong ba o something ganyan, kaya pumuti.
Mm.
So, yun ang pagkakaalam ko ha. Kasi ano to eh, uh, Google Earth, ibig sabihin, hindi legitimacy. Hindi legit ang scan, ano, ang satellite. So, ang ginamit lang dito, Google Earth. Hindi talaga yung satellite na yun binabayaran ng milyon-milyon.
Mm.
Yun talaga yung mga legit na ano, yung satellite. Pag nagpa-satellite kayo. Pero ito kasi kinuha sa Google Earth. Ayan oh, kitang-kita oh, ayan oh. Google Earth lang. Tapos kinuha lang yung ano, pin location coordinates. Yung coordinates ng pin dito para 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 makita yung pin.
Mm.
Pin niya. Anong pin location niyan? So makikita yan sa Earth. So pag nakita sa Earth, makikita yan. Kung may bahay dito, matatamaan talaga ng satellite yan. Posibleng bahay yan kasi matagal naman itong bahay to. Since na, nasa, na, na satellite to, andyan na yan. O, di ba? So, maganda. I-confirm natin kung tama ba yun. Yung marker doon sa baba, at saka itong ano. So, ayan. Itong hole na to pinagbasehan nila.
Mm.
O, ito, isa. Guhit talaga siya. So, masasabi kong legit talaga siya na ano, na, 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 na sign na marker dito sa surface. Kasi unang-una, may mga guhit siya. Ibig sabihin to, directional. Bilang to ng ilang, ilan kung saan papunta. Lalo na to. Ito. Dami oh. Mm.
Mm.
Yan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Para siyang nakaganyan oh, nakaganon.
Nagana.
Yan. So kasi, ang bundok na ito nakaganon. Tapos, may creek yan sa baba.
Meron.
Oo.
Creek yan sa baba eh. Creek to eh. Yan oh, creek yan.
Yan. Para mas may mas malalim pa nga na ano. Ito. Ito may guhit oh.
Hmm.
Parang mayroon dyan na creek na nakapababa ba?
Busay, may busay dito.
Busay. Parang ganun ito. Oh. Ayan ang busay oh.
Busay diyan.
Hmm.
Ma- Mahaba ang busay diyan.
Ayan oh. Busay ba siya? O ayan oh. Tapos creek. Naka Y creek ba to?
Diyan, kabila. Diyan, ngayon yung bundok. May creek pa dito.
Naka Y creek.
Yung may tunnel.
May creek.
May tunnel, may tunnel namin diyan.
May tunnel kayo dyan?
Oo.
Hmm. Kayo gumawa ng tunnel.
Mm. Mm.
No, hindi naman nakabase dito eh.
Anong kunin, refinder?
Oh, refinder. So, ibig sabihin to, creek yan oh. Number kung ilan, sukat, gaano kadami papunta sa baba. Tapos yung kabila, natin malalaman kasi parang directional ng dito ito eh. Sa marker na yon, may mga guhit. Ito. Yan, papunta dito. Meron ako nakita dito ano. Yan lang. May marker. Ito. Palaka. Yan o. Malayo. Tukad yan eh. Diyan ka lang. Ito palaka oh. Nakaganon ba? Nakaganon. Nakaganon yan. Yan oh. Yan. Palaka yan. Ayan oh. Drug marker. Tapos, ang tinitignan niyan dito. Ito. Ito. Yan. So, ang tinitignan niyan, isang animal marker. Ayan oh. Isang, isang animal marker. Yan. Ayan. Ito. Kita ko ah. Ayan siya oh. Ang laking tuk, ano, parang tuka. Naka, nakatingin doon. May ano, sa may busay. May creek. Kasi may hole dito eh, no? Ito, sir, oh, may hole. Ayan. Ibig sabihin may deposit. Tapos, may guhit. Punta dun. Tapos, ang kagandahan dito, pag tinignan mo dito, naka-pyramid type yung ano, yung bato. Ano. Pyramid ba? Ayan. Ito. Pyramid. Ayan. Ibig sabihin pyramid. Ibig sabihin malaking deposit. Tapos, may hole din dito, ayan o. May isang hole, ayan o. Parehas niyan. Parehas niyan. Na may hole. Ang ganda naman dito, nakakita ko dito ng isa pang marker. Ito.
Pang tunnel ba? Pang langob. Ito, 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 ito. Ito, ito. No, ayan. Ayan o, may passageway siya, pang tunnel sign. Kasi naka letter T. Ayan o, pang creek. Okay.
Hmm.
Yan, ibig sabihin magkarugtong yan, pinaghiwalay lang. Ayan o. Ibig sabihin, may passageway siya na may malapit sa tubigan. Ibig sabihin, may busay sa, parang busay ba?
Nandyan.
Parang ang, ang ang ibig sabihin yan, para sa akin. Busay. So kasi naka T. Tunnel sign yan, ibig sabihin pang tunnel sign. Naka T. Pero close yung busay. Close yung tunnel. Sarado ba? Sarado. Wala. So, sa busay, sarado siya. Open lang siya sa loob. Ang ibig sabihin yan.
Sa baba. Dik, dik.
Sa baba nito.
Hmm.
Busayin din eh.
Dali ra gud. Ito nakuha na to sa satellite, murag mao na eh.
Decoy yun, nasa kabila. I-reverse nun, decoy. Yung ay maro niya, pang ano, pang decoy siya. Kaya mas maganda, ayan na lang natin, locate na lang natin. Subukan natin, locate. Ha? Dito sumisikat yung araw. Ito naman, ito naman yung norte, ibig sabihin water element.
Oh, diyan maro lang magmulong dito.
Oh. Tubig na dyan.
So mayroon dyan mga tubig, tubig sa baba.
Tubig. Tubig. Oh, baba.
Tapos may inay
Oh.
Kina magulungan ninyo, mo ni.
busay.
Ah.
So dito sa busay, posible doon yung target natin.
Kina mo mo.
Ah, nandun. Banda.
O, dyan, sa busay ba?
Oh.
Sa busay, sa tubigan.
Oh. Oh.
Kasi yung marker mo, frog, tapos may may letter T na pang tunnel sign na yun, no? T. Malapit sa tubig, ibig sabihin malapit sa tubig, sa baba. Yan ang ibig sabihin yan. So, try natin dito. So, maka, abutin ko ng three hundred meters to kung subukan ko.
Layo mo, three hundred meter.
Subukan natin. Ah, sige yan, four hundred na lang. Para mas maganda. So, gold. Yan. Ah, tingnan natin ha. Turo. Kasi pag tumuro ito dyan, ibig sabihin meron dyan. Pag ito tumuro doon, andun yung item. So, pag wala dyan, ibig sabihin wala talaga. No? Ayan. Ako sa tuturo ah. Hmm.
Andun.
Oh, ibig sabihin, wala dyan. So, ang ano ko dyan, basehan ko dyan, wala talaga item dyan. Kahit anong gawin ko, nasa tubigan ang item.
Dito bisa pa.
Oh, yan.
Ligo ka kasi, banga ka.
Doon siya.
Ligo ka ligo.
Doon siya sa North. North. Mm, north yan eh. Kasi sa ano ko, base sa sa ano ko sa na-reading ko dito, sa mga marker niya, nandun sa Busay ang target, wala dito sa may. Ibig sabihin dyan, minerals na natamaan dyan, mineral.
Mineral.
Oo. Ng ano, ng marker. Kasi dahil dito, kaya natin scan para
Asa may is kan dapit kana.
Kana may C R.
Oh, kana.
Sa dire ko.
dito. Okay, so base sa aking pag-aaral dito, dito sa lugar na to, uh, nakuha sa Google Earth to sa scanning. Sa Earth lang ginamit, sa apps lang. Wala itong laman para sa akin. Ibig sabihin, ang natamaan lang dito, decoy.
Mm.
So, kaya i-confirm ko sa gadget ko talagang may, meron ba talagang laman to o wala.
Yung
No?
Mm.
Yan. I-confirm natin. Gagamitin natin ang asuba.
Dire ang sentro sir.
Computer.
Yan yung duda nila dito. Meron daw dito eh.
Ah, kani sentro sir, sentro.
Ha?
Kani.
Ayan, cellphone. O, sige lang.
Oh.
Abot na yan.
Ay, ito. Ang sibto kubag Kahit saan bundok man to. Ipa ko scan.
Ayan. Tara. Ayan. Ang daming bato dito, no?
No.
mm.
Sa ilalim.
Mm.
Oh, daghan nga minerals, oh. Oh, minerals yan. Yung mga pula-pula, minerals yan. Tapos, naitubig. Sa ilalim nito, naitubig. Ayan, oh.
Tubig na.
Tubigan, kasi tubigan yung lugar. Sa ilalim nito, tsaka mayroon mga bato, daghan bato, yan, mga blue ba.
Mm.
Yan, yan. Tapos, dami minerals.
Target.
Ibig sabihin, minerals yan, natatamaan niya. Dito, dito banda, tubig, kasi, ayan, may minerals, oh. Ang daming minerals, oh. Daghan minerals yan. Dapat hindi ganyan ang scan.
Tingnan mo mabuti.
Dito gud.
Wala yan, boss.
Dito gud sa. Taka din ko.
Dire sa sentro sir kani.
Ayan, sentro na yun, boss, oh.
Nasa
Oh.
Wala.
Minerals lang yan, boss.
Mm.
Minerals lang, boss. Wala talagang ano, wala talaga siyang ano naman.
Wala man.
Ano. Okay, daming bato, ang daming bato. Dami talagang bato. Boulders ba?
Mm.
Sa ilalim, daming boulders.
Tubig.
Tubig pa.
Mm.
Matubig to, no? Sa ilalim ito, no?
Baka.
Oh, matubig eh. Malalim yung tubig, oh. Malalim.
Pakita natin natin yung
Para ito kasi pat ba? Na.
Papakita ko ha. Yan. Pag lumabas na yung image, ah, hintayin natin lumabas yung image. Tingnan natin kung papasa sa reading. Kasi mukhang hindi na pumabasa sa reading. Ayan na, nakita ko na. Oh. Wala na oh. Oh. Zero na. zero forty-seven na. zero thirty-six. Oh, wala na siya. Ibig sabihin, lahat ito, puro minerals.
Hmm.
May mga minerals na mabuhangin na bato, andyan.
Mineral.
Ngayon, pag tinignan ko sa reading niyan, hindi na siya pasado.
Mm.
Hindi na siya metal ba? Hindi na siya metal elements. Ibig sabihin, hindi na siya gold. Wala na siyang kapasidad na maging ginto dun sa elements talaga ng ginto na buo na. Kasi hindi siya pumasa. zero nineteen, ayan o. Oh, zero forty. Oh, wala na talaga.
Wala na.
Ayan o. Oh, so, ibig sabihin, yan. Tapos puro bato sa ilalim.
Oo.
Ayan, puro bato yan. Nasa ilalim, may tubig kasama.
Ito dito sir.
Lagi sa tulay, ay sapa.
Sa lalo sir.